Anong name? Tumbling, sir. Tumbling. Age. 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 Wala mo ko age, sir. Limpi mo lang ako pagkababaye. Age ba? Age. Ganang edad ba? Ay, edad. 30, sir. 30. 30. 30. 30. na. Sex? Sex? Eh? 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 Oh. Kaupat sa usakadlaw lang, Sir. Usahay. Gani. Wala pagyud. yun. Wala pag yun. Usahay. Kaupat sa usakadlaw. Six ba? Anong kuhaan ba? Kung babae ka ba o lalaki? Mula gina, Sir. Nalibog ko. Karoon ko. Ano man? Magtumboy ko or magbayot. At... Ibalik, ibalik. Posisyon. Ha, posisyon? <laughs> uh, dog style. Ah, uh, helicopter. Pero giganahan ko. Dog stancer ba? ba? Ako na akong giganahan. Paborito, gina na laro. <laughs> <laughs>